Sa puso ng Puerto Galera, ang mga mangyan ay nagpapatunay ng kanilang malayang diwa at kayamanan ng kanilang kultura. Ang Puerto Galera ay natuklasan ng mga Espanyol noong fifteen seventy sa ilalim nila Martin de Goiti at Juan de Salcedo. Ang mga mangyan kabilang ang Iraya ay katutubo ng Mindoro. Kilala ang Iraya sa kanilang husay sa paghahabi ng Nito Fern noong twenty twenty. ten point eight ng populasyon ng Puerto Galera ay mga Iraya. At kabilang na dito ang pamilya Sundalo.
Mula dito sa pinag-i-stayan ko, eh, kailangan pa natin magmotor papunta doon sa pinakapaahan ng bundok para makapunta doon sa mga mangyan. Ako doon sa may pinaka paahan ng bundok, eh, sinalubong naman tayo ng pabugso-bugsong ulan dito.
Dalawampung minuto ang tinakbo ng motor para makarating sa pinakapaahan ng bundok.
Ito yung daan papunta dun sa mga mangyan. Kahit, ah, opo, kahit sementado siya, matarik pa rin. At bako-bako talaga yung daan niya. Masyadong maputik itong lugar na dadaanan natin. Medyo madulas at delikado kung pagpapatuloy pa natin siya ng motor. Kaya naglakad na lang kami papunta o pataas dun sa mismong bayan ng mga mangyan.
Halos isang oras din na paglalakad bago makarating sa pinakabayan ng mga Iraya.
Tayo sa may pinaka bayan ng Baclayan na kung saan makikita dito yung mga mangyan o iraya. At ngayon, eh, interview natin yung isa sa mga leader nila o ang tawag sa mga leader nila ay mayor.
Tumambad sa akin ang munting tahanan ng pamilya Sundalo.
Ang mamo ko.
Tila masaya ang pagtanggap sa amin ng kanilang pinakapinuno na si Rodrigo Sundalo. Ang buhay at pamumuno ni Rodrigo, ang Poon Balayan o mas kilala bilang mayor ng mga mangyan.
Kasuotan niyo talaga, ganyan po talaga o
Ah, kami ay may mga kasuotan kami. Pero kuan na siya yung ibig sabihin ibahag.
Ah, nakabahag po.
Ah,
Ano po yung mga dahon po talaga o bahag, ah, ano talaga?
ah, nung una, nung unang panahon ay wala pang damit tayo dito sa kuan.
Pula talaga.
Ang gamit namin ay balat ng kahoy.
Kayo po ang pinaka-pinuno ng tribo nyo.
Ah, ngayon ngayon ay ako. Ako ngayon ang Tribal leader ng bayan ng Puerto Galera. Oh.
Ta- ano pong ang tawag sa inyo? Iraya.
Iraya.
Hmm.
Mangyan Iraya ng Mindoro.
Pamilya niyo po dito.
Ah, pamilya ko sa bahay ko dito.
Gaano na po kayo ah, katagal naninirahan dito?
Ah, bali po, ako po nanirahan dito ay dito na ako pinanganak eh.
Limamput isang taon, ganyan katagal ang pananatili ni Rodrigo sa bundok na ito kung saan naging saksi rin siya sa pagbabago ng panahon.
May mga problema na po ba kayong mga kinakaharap? Ah, ano-ano po ba ito?
Ah, dahil kung ang problema ang ating uh, sasisatin at yan ang titingnan natin, ah, napakarami na talaga. Hmm.
Ano po yung pwede niyo po ba ibahagi yung sa mga problema?
Ah, mm, oo naman. Siyempre, ang unang pangunahin namin dito nagiging problema ay tungkol sa aming lupain. Na,
Ang agawan ng lupa ay isang matagal ng problema sa kanilang lugar kung saan ang mga dayuhan ay nag-aangkin ng kanilang lupang ninuno. At dito ako nagkaroon ng pagkakataon na itanong kay Rodrigo ang
Napag-uusapan na rin po natin yung lupa. Ah, may pagkakataon po ba na ah, kinukuhanan po kayo ng lupa o pinapaalis po kayo para tayuan ng mga establishment?
hmm, hmm. Ah, totoo yan. Nangyayari yan. Oo. Pero sa gayon man, kaya nga ikinukuha ko sa mga dayuhan na kung saan ang mana ninyo at kung saan kayo sinilang at kung saan kayo nakakuha, ay doon kayo meron. Oo. Dahil itong aming ito ay hindi namin ito i, ibini, ipinamimigay kung hindi ito ay para sa amin. At kami ang may kaming mga katutubo na, na narito na ang may karapatan para maghalaman, magpakabuhay sa loob ng aming lupang ninuno.
Hmm.
Hmm. Yun, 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 yung mga eh, nagiging kuwan ko doon sa mga taong nagiging kaharap ko tungkol sa aming uh, lupa na minana
Ano po yung mga plano nyo kapag kung sakaling paalisin po kayo dito po sa tinitira nyo?
sa titira namin. Ang plano namin talaga ay hindi kami naalis dahil ito na yung pinagkaloob sa amin at ito yung iniwan ng aming mga ninuno. Oh. Yun yung paniniwala ko bilang ako isang uh, pamunuan, puon balayan ng tribong Iraya sa bayan ng Puerto Galera. Yun yung aking kunin. Mm.
Paano po yun kapag kapag pinilit po kayo, kunwari, <laughs> ah, as in, Pinilit po talaga kayo na paalisin, <laughs> gano'n.
Mm. Hmm. Pero no, totoo yan. Ganito yan. Yun naman ihingi ko sa kanya kung saan tap, kung saang dokumento sila nakakuha. At yun naman ay malaya naming tukuyin o alamin kung saan tao siya nakabili. Dahil nang ayon sa kasaysayan ng mga panahong araw, ng mga panahong una, ang isla ng Mindoro ay katutubo.
Ang lupa ng mga Mangyan ay hindi lamang isang lugar, kundi isang bahagi ng kanilang kaluluwa at pagkakakilanlan. Ang kanilang pagtutol sa problema sa mga lupa ay siya ring nagpapakita ng kanilang pagmamahal at pananatili sa kanilang pamana.